Uy! Patay ka ngayon kay Father Gun! Anak. Ay! Ano ginawa mo sa akin? Pinag-iwa-hiwalay mo ko. Naku! Andyan na ho, Mayor, lahat ng dokumentong kailangan ninyo. Nirerehistro na din ni Papa sa pangalan ninyo ang titulo ng Barangay La Loma. Para hindi na kayo magkaproblema sa sino mang maghahabol pa. Susunod ho siya rito pagkatapos ng ginagawa niya.
Magaling! Magaling! Ngayon, El Diablo, ang gusto ko, pagdating ni Congressman Dapabangon, ay tapos na lahat ang mga problema ninyo sa Barangay La Loma. At sa'yo ko na ipaubaya kung ano man ang dapat gawin. Ang kailangan lamang, ahora mismo.
Makakaasa kayo. Itaga nyo sa bato, Mayor.
Mamayang gabi, huling tulog na ng mga taga-barangay La Loma sa kani-kanilang mga tahanan. Ang sino mang kumontra lumaban, papatayin!
At saka pala, Grego, magmula ngayon, ang itawag mo na sa akin ay Papa. Dahil bukas na bukas din, kapag na-demolish na ni El Diablo ang mga bahay, ihahatid ko doon si Margarita. At doon mismo sa Barangay La Loma, ikakasal ko kayong dalawa.
Salamat ho, Mayor. Eh, Papa pala. Siya nga pala ho. Nasaan ho ba siya?
Nandito, tatawagin ko.
Naku, wag na ho, wag na ho.
Oh, bakit naman?
Wag na ho, wag na ho.
Ano ba? Talaga bang hindi sisindi ang lighter mo?
Eh, kanina ko sumindi to eh.
Uy!
Sumindi na, sir.
Yun lang ho, ma'am.
Oo, Mang Berto.
Sige ho.
Ah, Mang Berto?
Ma'am?
Mag-iingat kayo.
Oo, lalakad na ho ako. Kapitan! Kapitan! Kapitan?
Humahangos ka. Mukhang mahalaga ang sadya mo.
Oo. Pinapunta ho ako dito ni Senyorita Margarita para ipaalam sa inyo ang masamang binabalak ni Mayor Ambrosio at ng kanyang mga tauhan na bukas na bukas din ay lulusubin nila ang Barangay La Loma. Ganun ho, Kapitan. Ang sino man manlalaban ay papatayin nila. At kapag nagawa na nila ang kanilang plano, bukas na bukas din, ipakakasal ni Mayor Ambrosio si Senyorita Margarita kay Grego.
Ano? Talaga palang tinakasan na ng kabaitan niya si Mayor Ambrosio. Magagawa niya yon?
Sigurado ho yun dahil pinagsanib na ang lakas ng puwersa ni Mayor Ambrosio at ni Congressman Dapabangon. Sige ho, Kapitan. Aalis na ako.
Sandali, magkape ka muna.
Wag na ho. May naghihintay sa akin eh.
Sino naman yung naghihintay sa'yo?
Yun ang ko. Sige ho.
Django, ano ngayon ang binabalak mo?
Kapitan, kausapin niyo ang buong barangay. Sabihin niyo sa kanila, ipaubaya sa amin ang lahat. At tinitiyak ko, walang masasaktan sa kanila. Mamayang gabi, babalik kami at babantayan namin ang buong barangay La Loma.
Mamayang gabi, aalis kami lahat. Kakausapin ko sila.
Ikaw talaga.
Kapitan, bakit nag-aalisan mga tao dito? Hindi ba nagkaintindihan na tayo?
Kinausap ko na lahat ng mga tao. Ayaw nilang makipagsapalaran. Natatakot silang baka hindi lamang yung ari-arian nila ang mawala, kundi pati na ang kanilang buhay.
Pero saan kayo pupunta?
Hindi namin alam kung saan kami ipapadpad ng kapalaran. Babalik na lang kami kung kayo'y magtatagumpay. Pagpalain nawa kayo ng Maykapal.
Itay, gusto ho sana namin magpaiwan upang makatulong.
Maria, magiging mapanganib para sa inyo aming gagawin.
Magiging problema pa namin ang inyong kaligtasan.
Irog ko, mag-ingat ka.
Aking sinta, huwag kang mag-alala. Gagawin kong kalasag ang iyong pag-ibig. Sayang. Nagkataon. Nagkatagpo tayo sa ganitong lugar.
Kung ako'y iiwan mo, sana maalala mo, nandito ako.
Relax ka lang. Sagot kita. At kung ganun man ang mangyari, hihintayin kita sa langit.
Minsan lang kitang iibigin. At yun ay, ikaw lang.
Sayang. Iisang linggo lang ang pag-ibig. Lunes doon tayo una magkakilala.
At ngayon sumapit ang linggo. Ako'y iiwan mo.
<laughs>
Dami nun ah!
Walang matigas na puso sa mainit na halik. Kung may katwiran ng pag-ibig nyo, ipaglaban nyo.
Huwag ka na umiyak. Maria.
Huwag kayong mag-alala. Ni Anino ni El Diablo, hindi makakapasok sa Barangay La Loma.
Unga, unga, ga. Unga, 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 ga. Unga, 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 ga. Unga, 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 ga. Unga, unga.
Bakit ngayon ka lang?
Ay, nagpaalam pa ako kay Bathala eh.
O di bale, basta alam nyo na gagawin. Sa bukana natin sila aabangan.
Oo.
Tayo na.
Sir, andito na po lahat ang kawal.
Papasukin mo.
Unang balangay! Pasok na! Sir! Pangalawang balangay! Pasok din!
Asan yung iba?
Sir, doon naman sila kabuok. Kay wala na may budget. Ginhot-hot naman sila ni El Diablo.
Sobre na talaga yan.
Lahat ng ito'y ginagawa ko para sa'yo.
Pero Papa, hindi makatarungan ang pamumuno niyo sa bayang to. Kung ito man ay laan para sa akin, mas nanaisin ko pang uminom sa baong taptapan kaysa sa sarong gintong laman ay lason.
Marami ka pang salita. Basta't sasama ka sa akin ngayon sa Barangay La Loma at doon ikakasal ko kayong dalawa ni Grego.
Anong ibig sabihin nito?
Mayor Ambrosio, panahon na para tapusin ang inyong kabuhungan. Tama. At hindi habang panahon, mapaglalaruan mo ang batas.
Pagkat kailanman ay hindi pwede mangibabaw ang kasamaan sa kabutihan.
Mayor, niya ang pusas. Ibutang kuno sa imong kamot. Kung dili kuno mahimo sa imong kamot, bahala na ka.
Duda ako sa katahimikan na ito. Nakakabingi. Hoy! Ibaba ang mortar!
El Diablo, mapupurnada pa yata ang kasal ko ah.
Oh, see?
Okay.
Another fire! Alright, man! Attack!
Dali! Bilisan mo!
Dali! Bilisan nyo! Sige! Let's go!
Wala nang bala.
Wala na kayo bala?
Wala na iyo.
Ako meron. <laughs>
Pairamin mo ko. Yan ang gusto ko sa'yo, mabait kang bata eh. Wala akong salamin eh.
Sige, sige ho.
Lagay mo, lagay mo.
Inyo na lang ho to.
Yan, yan. <laughs>
Konting ikot pa ako kasi. Yan. <laughs>
Naloko kita. Ulitin natin ngayon. Patay na! Naloko ko na naman. Naloko ko na naman.
Kayo na lang ako eh.
Bakit?
Eh, blanco ho yan eh.
Ako!
Oh!
Akala ko ba napakabait mong bata? Salbahe ka pala!
Eh, hindi naman ho eh. Pagpaumanin nyo na ho.
Ano yung pamani ko?
Ito! Baba niyo ako rito ay!
Patay ka ngayon kay Father Gun!
Mabuti na lang. Dala ko yung anak.
Ay! Ano ginawa mo sa akin? Pinag-iwa-hiwalay mo ko.
Naku! Naging Lucila Lalu.
Lucila Lalu.
Yan. Dapat tayo, hindi tayo nagpapatayan.
Oo.
Dapat tayo nagiinuman. O di ba mas masaya? Di ba?
Okay.
Nga pala pare, sabi nito katabi ko, bakla ka raw.
Huh?
Pare, sabi nito katabi ko, pinabai ka raw.
Oh.
Ah, teka pare, meron pa akong papatayin. Ah,
Bakla! Binabae!
Uy! Uy! Ako to! Babarilin niyo pa ako eh. Nakita niyo na nga Pagkasabit-sabit ako sa puno. Sakit-sakit ang balakang ko eh.